Ayan, magandang umaga po sa lahat, no? Update tayo ngayon sa sakit natin. Kung ano na po yung result ng biopsy ko. Ang biopsy ko po, nung kinuha ko yung biopsy ko, ay hindi naman siya cancer, sabi ng doktor. Ano daw, benign naman siya. Kaso lang, sabi nga ng doktor ay ipa-mammogram na naman daw ako ulit. Tapos sa mammogram, ultrasound na naman, breast ultrasound na naman ako ulit. Kaya tinanong ko sa doktor ko kung bakit inulit na naman. Eh kailangan daw kasi ng latest na ultrasound at saka mammogram. Para yun daw yun pagbabasihan nila kung lumalaki ba or lumiit yung bukol ko nga. Eh, noon nag-ano na ako, kakatapos ko lang din kahapon, nag-mammogram ako at saka ultrasound breast. Tapos, yun nga, ang mahal-mahal. 5,000 mahigit lahat yung ultrasound at saka mammogram. Ang sakit ng mammogram, iipitin talaga yung didi mo. Pero mas masakit talaga yung naramdaman ko na yung binayopsy ako na hindi pa natalab yung anesthesia, tapos binayopsy agad ako. Grabe talaga din yung kasakit. Kaya yun, sasabihin ko po sa inyo na yung biopsy ko po ay benign naman. Tapos yun nga, iniulit ako ng mammogram at saka ultrasound dahil yun daw yung pagbabasihan nila. Pero wala naman din nakikita. Sabi benign din naman doon, nandoon. Kaya pupunta na naman ako sa PGH para ipabasa yung mammogram ko at saka ultrasound. Kaya yun, update na naman ako ulit sa inyo. Pagkatapos basahin na naman yung ultrasound at saka mammogram ko. Kasi sabi nga ng doktor, kung hindi daw ko yun papagawa kasi nadala na nga ako sa mammogram kasi iniipit yung didi natin. Yun, nadala na ako kaya ayaw ko na sana. Pero sabi ng doktor, eh, kailangan ko daw yun gawin para doon daw nila basihan kung operahan man ako, kung gaano daw kalaki or kalalim na anuhin nila. Doon daw nila ibabase yun. Kaya kailangan talaga akong i-mammogram o ultrasound breast. Kaya yun, ginawa ko naman kahapon, natapos na ako. Kaya pupunta na naman ako sa PGH para ipasa ko yun, yung mammogram ko at saka ultrasound. Kaya mag-update na lang din po ako ulit kung Ano pong update ulit sa gagawin sa akin. Ang tagal. Nagsimula pa ako nung nag-PGH ako eh ano, May. Eh ano na ngayon, November na. Kaya hindi pa ako naoperahan. Sabi kasi ng doktor, hindi daw basta-basta ooperahan. Lalo na hindi nila alam kung cancerous ba o hindi. Kaya kailangan talaga maraming test pa ipapagawa sa'yo. Kaya yun lang po. Update na lang po ako ulit sa inyo. Bye-bye.